Ayan mga bossing ko ha, for test drive lang ha. For checking sila mga boss ha. Magkakaalaman kung magkakasundo ha. First car daw nila. Toyota REVO. Kaso mukhang hindi okay na ito yung tawad ni bossing ko. Mukhang masasagad ako na ito. Boss, okay na tayo 110 no?
105.
Dagdag eh.
Ano, five? Malayo pang ano eh.
Maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Maawa ka rin sa mga naghanap buhay.
<laughs> Ah, baka may gusto ka lang mo lang batiin or shout out.
Shout out dyan sa mga tropang lasinggero.
Tropang lasinggero?
Kayo maglasing.
<laughs> Huwag tayo maglasing.
Ipon na kayo.
<laughs> Boss, first car ba to?
Amis, first car.
Gaano ka nakatagal nagbabalak bumili ng sasakyan?
Siguro mga almost 2 decades na.
Ito, magbablog tayo para makabawi ah.
20 years yun ah.
Tunay. Ano nararamdaman mo naman ngayon kapag binigay ko sa iyo sa tawad mo?
First car.
Eh, kaso sinasagot.
Siyempre masaya. Wala nang masasaya pa doon.
<laughs> Gusto mo ikaw lang masaya? Dagdagan mo naman!
Siyempre, masaya ka na doon. Masaya na nga ako. Masaya ka na. Masaya na ako. Masaya ka rin.
109.
105.
108.
105.
Dagdagan mo na ng 2,000.
105. Eh, ganun din. Bibigay mo pa rin sa amin. Panggas. Hindi ba? Wala din.
<laughs> Sino pa babatiin mo?
Panggas. 105. Binabati ko yung mga kapatid ko, magulang ko. Antay-antay lang kayo. Uuwi din natin to.
Oh. <laughs> Bossing ka, baka may babatiin ka lang. Ano na masasabi?
Saka sa mga anak ko.
Ano masasabi mo naman sa test drive? Yung tunay lang. Kung may nararamdaman ka, o goods ba?
Goods naman. Maganda naman ang panakbo.
Oh, peace bomb. Pero peace bomb tayo. Pero hindi pa, boss, huwag naman.
Salamat boss, salamat boss. Siyempre, alam mo, kita mo naman yung
<laughs> Nagpapasalamat. So yan mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Sila sir ay galing ng Parañaque, Taguig.
Paranaque.
So yun mga bossing ko, bali nakrusuladaan nila itong ating Toyota REVO. Kaso ang hindi lang okay yun, tawad ni boss. <laughs> So yan mga bossing ko, bali natawad si Bossing 105. Boss, papakita ko muna yung unit ha. So yan mga bossing ko, lahat ayan mga bossing ko ha. So ito, Toyota REVO mga bossing. Ayan, naka Android touchscreen ka na mga boss. Ice cold dual aircon mga bossing, working ang unahan na aircon niya pati ang likod. So naka leather seat na rin sila boss. So ayan, unat na unat naman ang kaha mga bossing, walang bangga. Boss, sagad na talaga yun.
Salamat, salamat. Napasaya mo ako, napasaya mo kami lahat, napasaya ka rin namin, alam mo yan. Hindi, tulungan lang tayo. Alam mo naman na may marami pa tayong pero, grabe.
Tunay boss ha, first car ha. Nakatulong naman ako.
Malaking tulong. Malaking tulong na to lang. Kasi first car sa buong pamilya. Imagine mo yan.
Nyor, wala muna sahod! <laughs> So ayan mga bossing, sige sa'yo na, 105.
Salamat, salamat. Maraming salamat, boss.
Tulong ko na yan.
Maraming salamat.
Ayan na mga bossing, legit boss, magkano mo nakuha?
105.
Okay, para alam lang ng mga followers natin. So ayan mga bossing ko, baka may babatiin ka lang. Wala? Madam! <laughs> Nyor!
Salamat na kami.
Wala muna sahod! Nyor, first car naman nila to. Okay lang? Baka masama na naman loob sa akin.
So ayan mga bossing ko, bali gusto ko lang po magpasalamat kila sir at i-congrats sila sa na-avail nilang kotse sa atin. Bali meron na silang pampamilya na sasakyan. Boss, congrats. Peace bomb lang po. Boss, thank you so much. So ayan, sold na po for only 105. So naway nakatulong tayo kila boss. Barya, sabi nga na in-check, di bali konti kita, basta tuloy-tuloy, goods na tayo dyan ha. So ayan mga bossing ko, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage at hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. Basta alalahanin nyo lang yung gwapo kong pagmumukha na, boss. <laughs>
Intro ng sa intro sa ending, yun pa rin ang
Kuwang kuha ko yung attention niya, no? Boss, thank you so much.
Magaling, magaling, magaling yan.
Boss, napasaya naman kita.
Correct. Sobra, sobra, sobra.
Tunay.
Sabi nga sa'yo, boss, first ka,
Ba't kay AC Garage, kahit maraming haters basher?
kasi hindi natin alam yung iba kasi hindi natin kilala. Pero ito, matagal na akong follower. Lagi ako nanonood ng mga vlogs mo, mga posts mo.
Sobrang thank you, boss.
So kahit malayo, sinuong pa namin yung baha.
Congrats. Kaya nga eh. At least, di kayo sumuko, di ba?
Oh, nakakaputi pa rin, oh.
Nakarating kayo dito ng safe. So ayan mga bossing ko, congrats kay boss sa kanilang first car. Sold na po ang ating Toyota REVO for only 105. Meron ka ng pampamilya na sasakyan ha. So yun, dito lang kay AC Garage ha. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Geng, geng. Ayun na si bossing ko. Bossing ko, congrats. Peace bomb. Madam, peace bomb po. <laughs> So ayan mga bossing ko, bali picture taking na lang po kami at gusto ko lang ulit congrats sila bossing. Bossing, congrats ha.
Thank you, boss.
Naway napasaya kita. Sold na po yung ating Toyota REVO for only 105 ha. Eh bossing, nakalimutan mo.
Yeah.
Duplicate.
Kasama ba to? Sa pag-uwi?
<laughs> Picture lang. So ayan. Dar, wala mo na sahod.
Mo.
Okay lang ba?
Ayos lang yun.
Okay. Picture mo muna kami.
Basta masaya lang sila, boss.
At least nakapagpasaya, no?
Oo.
<laughs>
Nangangarap ngayon, may kotse na.
Ilang buwan taga-panood, ilang taon nag-ipon.
Aray ko mo!
Boss, congrats.
Thank you, boss. Thank you. Sana marami pang pumunta dito para tuloy-tuloy
Nakuha na sa murang halaga, mga boss.
Yeah.
yung biyaya.
Thank you so much, bossing. Madam!
Tago eh.
<laughs> So mga bossing ko, pasensya na po sa lahat ng mga naunahan sa Toyota REVO. Murang-mura nila nakuha yan. Sulit na sulit. Basta kay AC Garage, panalo ang pera mo.